Dabarkads Carren, bakit napagalitan daw ni Dabarkads Maine sa Eat Bulaga? Mga netizens sobrang excited na na mapanood ang The Kingdom. Monday opening performance ni Ninong Tito Sen, hinangaan ng marami. Ngayong Lunes nga, ay talaga namang maraming mga nagulat, at syempre mga natuwa, sa Monday opening performance ni Ninong Tito Sen ngayong December 23. Na kung saan, ay dahil hindi makasabay sa lyrics ng kanta ni Tito Sen ang mga EB Girls, ay nag-request nga sila dito, na kumanta naman ng bagong kanta si Tito Sen para masabayan naman daw nila ito. Na syempre, ay hindi naman nagpahuli dito si Tito Sen, na kung saan ay hindi niya nga ito inatrasan, kaya naman, nang kumanta na nga dito si Tito Sen, ay talaga namang sinabayan na nga ito ng mga manunood at mga netizens, lalo na nga ang mga Dabarkads host at mga studio audience, dahil nag-ala Bruno Mars naman dito si Tito Sen. Na talaga namang hinangaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Na sa katunayan nga, ay kahit pre-recorded episode ang Eat Bulaga ngayong Lunes, ay talaga namang marami pa rin ang mga nakatutok at nanunood sa kanilang YouTube livestream. Na kung saan ay umabot pa rin nga ito ng mahigit 81K. Na talaga namang makikita ang dami ng suporta ng mga legit Dabarkads sa Eat Bulaga. Marami na rin nga ang mga excited na mga fans at mga legit Dabarkads na mapanood ang pelikulang sasagutin ang tanong na what if, ay hindi nga tayo nasakop ng mga mananakop noon, at paano nga kaya ang buhay nating mga Pilipino, kung hindi ito nangyari? Na talaga namang mababasa na nga ang mga suporta ng mga netizens, na mga excited na nga na mapanood ang The Kingdom.
Samantala, talaga namang makikitang gulat na gulat nga si Dabarkads Maine, sa ginawa ni Dabarkads Carren sa Eat Bulaga. Pero bakit nga kaya nagulat, at napareact ng ganito si Dabarkads Maine? Ito nga, ay matapos na tila kiligin daw ang ating Dabarkads na si Carren, pagkatapos ang ginawang pagbati at pagbeso ni Piolo Pascual sa kanya. Na nangyari nga sa pre-recorded episode ng Eat Bulaga noong Sabado, December 21.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Kaya naman, ay nang makita na nga ito ni Maine, ay talaga namang makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon niya dito, na talaga namang gulat na gulat nang makitang napatalon, at tila kinilig nga dito si Carren, kaya naman kinausap niya nga ito, at agad na may itinuro sa backstage. Na ayon nga sa ilang mga comments, ay baka daw ang mommy ni Carren ang tinuturo dito ni Maine. Hanggang sa natawa na lang dito si Maine. Pero, hindi man kita sa camera, ay mukhang kinilig nga dito si Dabarkads Carren, dahil sa naging reaksyon ni Dabarkads Ryzza Mae, matapos na itong ibeso ni Piolo Pascual. Na makikita ngang noong una, hindi man kita sa camera, ay habang magkausap sila ni Carren, ay tila kinikilig at nahihiyang ang lumapit si Ryzza, kaya naman ay nagpahuli na nga ito na lumapit kay Piolo Pascual. Na talaga namang kinatuwaan din ng mga netizens. Lalo na nga ang tila paglabas ng pagiging ate dito ni Maine. At syempre, dapat namang abangan ang pasabog na pa-raffle ng Eat Bulaga, sa Pasko December 25, sa tinawag ng Grand Raffle sa Dabarkads Christmas Raffle ng Eat Bulaga.
Nakasama nga ang lahat ng mga nagpa-register sa mga barangay na nasugod ng Eat Bulaga, mula noong October 19, 2024, na talaga namang pasabog din ang mga pwedeng mapanalunan dito, dahil may dalawang pwedeng manalo ng 25,000 pesos, at Birch Tree gift packs, at may kasama pang brand new cellphone. Na matatanda ang inanunsyo noon ni Bossing sa maagang Christmas party ng Eat Bulaga sa barangay, noong October 19, 2024. Na napag-usapan na rin natin noon. Kaya naman ngayon pa lang, ay talaga namang marami na nga ang mga excited dito. Lalo na nga sa mga pwedeng mapanalunan dito ng mga nagpa-register noon, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na hindi man nanalo noon, ay may pag-asa pang manalo sa Pasko December 25. Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens sa Monday opening performance ni Ninong Tito Sen. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?